Huwag mo masyadong minamatay yung pagiging janitor ko. Dahil ako'y nag-aaral din. Eh, bukas makalawa, hindi natin alam. Baka pagka-graduate ko, ako na may-ari itong kolehiyong to.
That's the spirit!
<laughs> Thank you. At alam mo ba, na kapag ako na ang may-ari nitong kolehiyong to, alam mo kung ano una kong gagawin?
Ano?
Aalisin kita bilang clerk dahil di ka bagay dito.
Right!
Ay, ay, ay! Ay! Yung ID mo.
Nakakabit ho.
Nakakabit. Nasaan ang ID mo?
Nakakabit nga ho eh.
Ako ba niloloko mo? Hindi maaaring pumasok dito ang estudyante sa Western Colleges nang walang ID.
East
ID mo.
Gusto niyo yung ID?
Ah.
Oh.
Hoy! Kayong tatlong magbabarkada. Kaya ingat kayo. Sa oras na matsyempong ko kayo, suspendido kayong tatlo. Naintindihan mo?
May reklamo pa kayo?
Wala, sige, alis na. Kaya ingat kayo, ha?
Ma'am? Ba? Pa? Oo. Ma'am, ito na ho.
Bakit tumatakbo si Dean? Nagalit ba sa'yo?
Eh, ewan ko ba ron? Eh, pinapatay niya lang sa akin itong ipis.
Itapon mo nga yan! Ito, may sandwich pala ako para sa'yo.
Ha? Eh...
Ikaw talaga, ah!
Eh, binigyan na ako ni Chocolate eh. Pero dahil sa galing sa'yo, tatanggapin ko na. <laughs>
Ikaw talaga, ah!
Jacqueline, ako ba pinariringgan mo?
Eh, sino pa?
Ah.
Eh, biro mo naman ang ganda-ganda nitong si Ami, nagka-crush sa isang janitor na mukhang walang kapag-apag-asa sa buhay.
Hoy! Huwag mo iniinsulto ang idol ko, ah.
Ah, Jacqueline, hindi kaya ikaw may gusto sa akin?
Ano? Never!
<laughs> Jacqueline, alam mo.
Alisin mo nga yung kamay mo.
Alam mo, huwag mo masyadong minamatay yung pagiging janitor ko. Dahil ako'y nag-aaral din. Eh, bukas makalawa, hindi natin alam. Baka pagka-graduate ko, ako na may-ari itong kolehiyong to.
That's the spirit!
<laughs> Thank you. At alam mo ba, na kapag ako na ang may-ari nitong kolehiyong to, alam mo kung ano una kong gagawin?
Ano?
Aalisin kita bilang clerk dahil di ka bagay dito.
Right! Ako, hindi niyo ba ako alokin? Ha? Sandwich for you. Ano sandwich to? Dora sandwich. Ah, gusto mo ng juice? Ano naman juice to? Baygon juice.
<laughs>
Niloloko niya yata ako eh. Hindi bali na lang. Hindi naman ako insekto eh. Yobong naman. Niloloko ka lang eh. Palagi naman kayong ganyan eh.
Garillo, garillo. Oto.
Susi.
Iyan o!
Ayun o.
Ito sukli mo. Ha?
Huli yan.
Ha?
Huli ka.
Babasa lang ako ah.
Ano nagbabasa? Nakita ko nagtitinda ka ng sigarilyo eh.
Ha? Sinong titinda?
Ikaw.
Ako?
Oo. Hindi mo ba nalalaman na kabuwal-buwalan sa loob ng kampo sa magtinda ng sigarilyo? Ala, buksan mo nga yan. Buksan mo. Buksan mo. Pati ako niloloko mo, ha?
Ah.
Buksan mo.
Ah. Ah.
Ah! Ay! Ay! <laughs> Ba't majikero ka ba?
Hindi ho. Hindi ho yan majikero. Estudyante yan.
Tandaan mo ito, ha? Minsan pa kitang mahuli. Isusumbong kita sa principal na paaralan. Maniwala ka sa akin. Out ka sa eskwelahan. Lang yan to. Nakita ko sigarilyo eh.
Ah, lang yung hari din naman yan, oo. Ang kapal din ng mukha. Pati ba naman itong eskwelahan natin, gagawin pa niyang talipapa? Ano ba yan? Mapuntahan nga yan.
Paano yan? Tayong dalawa na lang nandito.
Oo nga eh.
At sa isang linggo, mga kababayan, sa susunod kong programa, ay i-expose ko ang taong nasa likod ng paglaganap ng dito sa ating lipunan. This person, whose identity I will reveal, ay isang businessman, isang civic-minded, at kilalang philanthropist. Pero sa likod ng kanyang pagkakawanggawa, siya ang taong lumalason at sumisira sa kinabukasan ng ating mga kabataan.
Bruno!
Sandali, tawag ni boss.
Opo, mga kababayan ko, sa likod ng pagbabalat kayo ng taong ito, siya ay isang salot na higit pa sa isang demonyo.
Tandaan mo mukha ng taong yan.
Kaya po abangan ninyo ang gagawin kong expose sa aking susunod na programa. Magkukomersyal tayo, mga kababayan. Huwag po kayong aalis.
Ako! Ako ang tinutukoy na yan! Malakas din ang loob ng to. Bago niya ibilad ang tunay kong pagkatao sa lipunan, patahimikin mo na siya!
Puputulan ko ng dila, boss.
Utasin mo na siya! Kill him!
Yes, boss.
Ngayon po, bago ako magpaalam, ay nais kong mabatid na ating mga manonood na magkakaroon ng band competition na idadao sa grounds ng Western East College. Ito po ay mga banda ng estudyante at ang inyong lingkod ang guest of honor dito. Gaganapin po ito bukas ng gabi. Baka gusto ninyong manood.